Paano mag-recommend ng page? Gaya nito, nagre-, nire-recommend ko yung page niya. Recommended. Highly recommended this, this page. Ni-, nice content creators, legit resbacker, kind, supportive, supportive, helpful, sharing, caring. Let's support her, everyone. Let's follow her. So, hindi ko nalagyan ng S. So, ganyan lang ang pag-recommend ng page. So, hanap tayo ulit ng page kung sino man yung may page dito. Gaya nito. So, i-recommend natin to siya. Do you recommend Maret Comedy? Yes. Aray. Yes. I highly, highly recommended this page. Nice content creators, legit resbacker. Please, let's support he, him. Follow.
Yeah.
Hindi ako sure kung lalaki ba to or lalaki. So, yes, I highly recommend this page. Recommended this page. Nice content creators, legit resbacker. Please, let's support him. Let's follow him. So, ganyan.
I
Pindutin tong share. So, pindutin tong skip. Posting your com- recommendation on Maret Con- Comedy page.
baby, baby,
Okay. So, ganun lang yung pag-recommend. So, ayan na yung reco- pag-recommend natin sa kanyang page. So, kapag gusto nyo mag-recommend, kapag gusto nyo i-recommend yung page ng mga kakilala nyo, ganunin nyo lang para pag, para mas maging malakas yung engagement nila, ibobost ni, parang ibobost ni Meta yung engagement kapag marami yung reviews, recommendation. So, ganyanin nyo lang. So, kung hindi nyo pa nakakuha, ganituhin nyo lang, oh. Hanap tayo dito ng page. Mm, page. Gaya nito. Ay, na-recommend ko na ata to. Pero check natin ulit. Baka hindi pa. So, pagkatapos i-follow at i-like, mag-iwan tayo ng recommend review. So, hindi ko pa siya na-recommend. So, i-recommend ko siya. Do you recommend about Kida? What, what do you, do you recommend about Kida? So, magsulat lang tayo dito ng Um, kayo, kung ano yung gusto nyo isulat, pero sa akin, very recommended
Nami. What not what me?
this page. Nice. Nice content creators, Legit Resbaker. Please follow him. Let's grow together,
When you with me?
everyone. So, i-share lang natin. Pagkatapos i-done, i-share. Skip. Posting your recommendation on Gida Y T P G page.
Dami, me,
So, waiting na lang siya. Thanks for recommending Gida Y T P G. Your recommendation help friends discover page you love. So, okay lang natin yan.
me, I will
So, ayun na. Mayroon ng twelve recommendation tong page niya.
I will nine. I will nine.
So, back lang natin. I-refresh lang natin siya, guys.
Yeah.
eleven pa. eleven na lahat yung recommendation. So, back natin.
Hindi na po.
So, yung gagawin lang natin ngayon ay kapag hindi nyo pa alam kung paano mag-recommend, ganunin nyo lang.
Hindi na po.
Nakalagay na yung main account nyo. Tapos, hanap nyo, hanapin nyo lang yung page na gusto nyo i-recommend. Tapos, pindutin nyo lang yung review. Doon nyo iwanan yung recommend. Pag-recommend nyo sa page nila. Yung recommendation kasi guys, mas nakakatulong siya sa pagpadami ng engagement sa page nila. Kasi magugustuhan nyo ni Meta at i-share niya nang i-share sa ibang mga newsfeed. Kaya mas maganda kapag madami yung recommendation yung page nyo. Laking tulong nun para madaming views ang maano nyo at madaming engagement. Kaya importante dito ay yung recommendation at followers at viewers at Kasali na, yun, na din yung taga-share ng mga videos niyo para bongga yung engagement. So, ayun lang. Sana makatulong tong video na ginawa ko sa inyo. So, guys, no, uh, paalala pala, hindi tayo makaka-recommend pag profile, Facebook profile. Sa F B page only lang yung recommendation, hindi tayo makaka-recommend pag ganito.
Daddy, dabble, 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 da, double, double,
Pag F B profile. Kaya hanap lang kayo ng Facebook page or gumawa kayo ng Facebook page nyo. Madami kasi yung advantage, mas advantage yung Facebook page kaysa sa Facebook profile.
double, oh, double, oh,
Pero puro sila ano, maganda. Kaya buti nang may Facebook page ka at may Facebook profile ka din na nire-reels.
oh.
So, ayun lang guys. Sana makatulong tong video na ginawa ko. Kung gusto niyo malaman kung paano gumawa ng Facebook page, mara-, marami tayong tutorial videos dyan. Check nyo lang sa videos. Madaming mga guide, mga sharing tips dyan. Sana makatulong sa inyo. God bless us all. Bye-bye!